Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red at sa player na bastos, ang bunganga magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 47 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, nang mas maingatan ang mga oras mong swerte. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at magbibigay siya sa iyo ng kamalasan, at sa player na mahilig magpakyut o magsalita ng tungkol sa pag-iibigan.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 56 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dahil sa iyong kabaitan na magbalato ay pwede kang makuhanan ng oras na swerte, kaya maging madamot ng walang makakuha ng oras mong buenas. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan, at sa player na madaldal kukuha naman sa iyong oras na buenas.
Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:25 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay gold dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 52 Negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:25 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig sa alak at sa player na madaldal, sila ang mga kukuha ng iyong mga oras na swerte.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:40 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:25 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay brown at player na masyadong mahilig magsalita ng kabastusan, dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:25 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 8 hanggang alas 10:40 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green at magbibigay sa iyo na maging maingat ka sa iyong panalo.